Hello mga mamis! Good evening po. Kamusta po kayo? Kamusta ang Christmas nyo? Kami okay naman. And kanina lang kami nakauwi from Rizal. Umuwi kasi kami doon after Christmas. Dito kami nagki-Christmas Eve, tapos after niyan, uwi na kami ng Rizal. So, kanina lang po kami nakabalik. And ngayon ko lang din po na-try yung regalo sa akin ng aking anak and gusto ko pong ipakita sa inyo. Wait lang. Yan, thank you, thank you so much, Miss Bernice, sa iyong regalong air fryer. Sobrang happy ko dito eh, kasi mapapadali yung aking, wow, nag-try ako ng yung natira naming steak nung Christmas. Ayan. Tinry ko siya and then flex ko lang po talaga yung mga natanggap kong regalo ha. So, ito yon, the best <laughs> air fryer na binigay sa akin ng aking anak. And then, ito naman, regalo din. Hindi yan. Ito. Yan, regalo sa amin ni Kayet and Jeff ni Kakosa Chu. Thank you sa inyong regalo. And then ito naman po yung natanggap kong exchange gift from kay Lisel and John John and Luna. Thank you so much. Sobrang happy ko dito. Kompleto na yung aking ano, magagamit ko na yung natanggap kong regalo. Galing din sa kanila, exchange gift din noong last year na set ng cookware. So, yan. And ita-try ko rin po dito sa air fryer ko itong pork chop na minarinate ko na, and then yung itong chicken. Yan. So, pagkakuha ko nito, isusunod ko naman yung ulam namin na pork chop and chicken. So, yan po yung aming natirang steak noon na in-air fryer ko. Yan.
Natawa naman ako sa aking anak. <laughs> Sabi niya, magkano kaya kuryente natin? <laughs> Pero, ang totoo niyan, ngayon lang naman to. Hindi ko naman to palaging gagamitin. So, ayan. Meron siyang kasamang wax plate paper, pero meron naman kasi akong wax paper. Yan na lang po yung aking ginamit. So, i-try natin tong chicken na ilagay dito. Nakamarinate na po yan. Ayan. Yun. Tapos ilalagay ko din yung pork chop. Sama-sama na yan sila. Ayan, magta-try lang ako. Para lang maano, ma-feel ko naman. So, nagamit ko na yung Kaisa Villa na kitchenware. Ayan, ganda. So, lagay po natin ulit. So, meron naman po siyang guide dito. Pagka, yan. Kasi steak yung niluto ko. So, ang nilagay ko dito is, eto, nakaset siya sa 200. Nakaset siya sa 200 Celsius, 6 to 8 minutes. Since ang aking lulutuin ay chicken, ganun din, chicken and pork, pareho lang yan. Nakaset pa rin siya sa 200 Celsius, degrees Celsius. So, 10 to 20 minutes. So, nakaset na yan. So, iset na natin siya ng 20 minutes. 15 yan. So, ito ang 20 minutes. Hintayin lang natin. Ayan, okay na ang ating pag-air fry. Luto na siya. Oh, wow! Ayan yung ating chicken. So, ayan, need ko pa siyang baliktarin para other side naman. Yan yung ating pork chop. So, baliktarin lang natin para maluto naman yung other side. So, this time, gawin na lang natin siyang, balik natin ano, gawin na lang natin siyang 10 minutes. So, iset natin ng 10 minutes. Here's the 10 minutes. Ayan. And ngayon naman, Ayan mga mami, tapos na yung ating air fry and that's it. So, check. Yung legs ng chicken. Yung isang part. Yun, sarap. So, ngayon maglalagay potato ano? Maglalagay siya, mag-iinit naman siya ngayon ng mashed potato. So, dito na lang din sa pinaglutuan para yung lasa ng previous na niluto is yung maubos mo lang. Handa pa namin to nung Pasko, guys. Di lang talaga namin nakain kasi nga umalis kaagad kami. Oo, natanggal. So, ayan. Ngayon lang naman namin to gagawin. Sa susunod, diba? Hindi na ano, kasi baka <laughs> ano yun naman kami sa kuryente. So, ayan. Lalagay siya ng cheese. Paboritong paborito ng anak ko yung cheese. Ginuulam nga niya sa kanin. Basta lahat ng lulutuin may cheese. Okay na? Lalagay ko na. Lalagay na ulit natin. And then, how many minutes?
6, 5.
10? 5. So, yan. 5 minutes. Tingnan natin kung anong kalalabasan ng kanyang mashed potato na in-air fry. Ayan guys, tingnan natin yung chicken na in-air fry. Wow. Wow, wala siyang ano, wala siyang, lutong-luto siya, tsaka juicy pa siya. Ang sarap. Wala siyang, lutong-luto. Yung ating pork chop is medyo crunchy. Medyo crispy. Tama ba? Crispy, crunchy, whatever.
Sarap. Ayan. Ulam na namin. Ako kumain na kasi ako eh. So, ulam na nila ito ng hapunan. So, mga ilang araw kung hindi magluluto masyado ng ano guys kasi bukas may handa. May natira pa kaming handa ng Pasko. Tapos may handa pa kami bukas. Wow, handa bukas na. So, first week ng January, medyo hindi ako masyado awa ano sa budget ng ulam kasi mga tira. Tingnan naman natin yung ano mamaya, yung mashed potato. Guys, luto na ulit yung ating in-air fry na mashed potato with cheese on top. Yun, no? Para siyang baked potato. Bernice! So, tinawag ko lang yung aking anak para siya na ang magsalin. Ito na yung dinner niya. Oh.
<gasps> Fudge!
Iyan mo. Oh. Oh, diba? Ooh.
Shucks! Oh my God!
Hindi mo natatanggalin yung wax paper.
Hindi na.
So, ayan na ang naluto naming air fryer. Sa air fryer pala. Ayan guys, naluto na yung aming air fryer chicken, pork, then steak, at saka mashed potato. And okay naman siya, masarap. And sana makaisip pa ako ng mga ibang recipe through air fryer. So, yan lamang po. And thank you, thank you so much. Don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel, Mommy Rexcel's TV. And pasensya na po kayo kung medyo raw ang video ko kasi hindi pa ako masyadong marunong. Pero katagalan siguro magiging okay din po yung aking pagbablog. So, thank you, thank you so much and thank you for watching. Have a happy new year in advance. So, thank you and good night.